Rektang Konek, aksyon agad!
Okay, mga OFW na di umano'y naloko ng katransaksyon sa pag-a-apply sa Canada. Makakausap natin sa kabilang linya si Ma'am Belen Ramirez Urban ng Taoyuan City, Taiwan. Magandang, at si Mr. Rogelio W. Monsalud, Taoyuan City, Taiwan. Magandang araw po sa inyo, sir and ma'am. Ano po ang maipaglilingkod na?
Mukhang ito yung Tainan. Tainan o Taoyuan? Ito yung mga naka-meet natin sa MECO nung nakaraang linggo lang. Oo. Kasi nandun po kami nung Friday and Saturday sa Tainan, Kaohsiung, at Taipei. Pero ito siguro yung mga naka-via Zoom, ano, na nalaman nila yung programang Sumbong Nyo at Aksyon Agad. Ito nga na nga ba yung sinasabi ko, Ating Gemma, no? Attorney Yudi, na ugalihin manood ng Sumbong Nyo Aksyon Agad para hindi kayo mabiktima.
Napaka-effective, Correct.
Ito siguro late na itong mga nanood.
Napaka-effective ng inyong programa, sir, kasi tingnan nyo, mukhang dahil siguro sa pagpunta nyo, sir.
Oo. Anyway, excited ako makausap si Sir Rogelio Monsalud at saka si Ma'am Belen Urban ng Taoyuan City, Taiwan. Hello, sir, ma'am. Kumusta po kayo?
Hello, hello po, sir.
Ano ba yung pronunciation? Taiwan?
Good noon po.
Tainanan? Tainan?
Taoyuan? Taoyuan?
Taoyuan po, sir.
Taoyuan.
Taoyuan po, Taiwan.
Taoyuan City. Sige po. Pwede ba namin makita yung kwan mo? Mukha ninyo?
Taoyuan.
Buksan niyo po yung camera. Iyan! Ayan. Sir, kumusta po kayo dyan?
Magandang tanghali po, sir. Sir, okay naman po.
Nag-attend ba kayo sa meeting natin last week?
Bali, sir, nung Sunday po, pumunta kami kasi nakita po namin yung ano nyo po, yung action na pwede po namin hingi ng tulong.
Ayan, salamat naman.
Bali, yun po yung ano po, nung Sunday po, bali, pumunta po kami, sir.
Ayan. Yes.
Nag-file po kami ng case about dun sa scammer nga po.
Ayos. Si Ma'am Belen naman. Nasaan naman si Ma'am Belen? Nandiyan ba si Ma'am Belen?
<clears throat>
Kasama nyo ngayon?
Ay, hindi po.
Anyway, sige.
Nasa work po.
Ano po yung concern mo, Sir Rogelio Monsalud?
Sir, bali po, sir, ano, yun nga po, yung sa consultant po na ano, bali nakita ko po yung sa Job Bank po. Job Bank.
Job Bank.
Tapos parang, opo, sa jobbank.com po na ano, yung pinagtitinginan po rin ng mga OFW na makapunta sa ibang bansa, lalo sa Canada. Kasi po, 9 years na po kasi ako dito, sir. Bali, hanggang 12 years lang kasi yung kontrata namin dito sa Taiwan. So, naghanap po ako ng another option po para ma-continuous po yung ano, pag-a-apply ko po.
Nangyari sa inyo, Roger?
<clears throat> Yun nga po, sir, bali sa yung consultant po namin, nasa Canada daw po siya. Si Mr. Kelly Rodriguez.
<clears throat> Tapos yung company naman po, yung KC Flowers Hub po. Tapos may bangko din po siya na pinapahulugan sa amin, yung Innovolt Bank.
O, dapat di ka naghulog kaagad doon. Dapat,
Hindi nga po, nung una po, chinek ko muna po kasi na ano ako, naalangan ako ngayon. Sabi ko,
Meron naman po tayong OWWA or welfare dyan sa, or DMW dyan sa MECO, di ba? Dapat ipinacheck po natin kung ito ay mga legit na mga recruitment, di ba?
Oo, sir. Oo, sir.
Yes, sir. So, hindi na. Busy din po kasi kami sa trabaho. Nakita lang namin nag-feedback po sa akin tong si Sir Kelly po.
Ayan, oh, yan ang sinasabi ko eh. Sa sobrang busy sila, masyado silang nagre-rely sa internet lang, di ba?
Sa information na nakikita, sir, sa media. Oo, sir. Oo.
Hindi na nila dino-double check.
Opo, dun. Hmm.
Pero magkaganon pa man, ito, kunin ko itong pagkakataon na to para manawagan again and remind ang ating mga kababayan, kung may mga gusto po kayong i-due diligence or i-double check, mag-message po kayo dito sa aming studio.
Yes.
Ipunin nyo na lahat para susubukan po natin na makipag-ugnayan sa Department of Migrant Workers.
Mag-reach out, sir. Oo. Oo, sir.
Para ayan, sige.
Sir, sino yung nirereklamo nila?
Okay. Sino yung nirereklamo nyo? Meron siya kanina.
Oo, anong agency ba ito or individual yung nirereklamo niyo po?
Direct po siya. Direct po.
Direct
Direct.
Direct po siya, ma'am.
hiring.
Bali, opo.
Okay.
KC Flowers Hub yung company niya daw doon. Ngayon po, yung nirereklamo po namin, yung pinadala namin, pinadalan ko po sa Pinas. Kasi isang tao lang po siya, ma'am. Halos lahat doon po namin pinadala sa kanya kay...
O, dito pinapadala yung pera sa Pinas kasi siya nasa Canada. Parang ito yung recruitment na illegal sa Poland, sa Milan.
Opo.
Parang ganun na mga ano, sir.
Ang kamag-anak nung babae, yung, sino ba to? Bele? Sikat yun eh. <laughs> Sikat.
Parang ano din, wait lang.
Taga Batangas, yung taga-kolekta naman ng pera.
Di ba si Belena?
Belen, Belen, di ba?
Belena.
Ewan ko.
Parang lumalabas, sir, na dito sila nakikipag-transact sa atin, sa bansa natin.
Hindi, ang bayaran ng pera dito.
Ang bayaran dito, ma'am.
Okay.
Parang yung sa Batangas eh.
Ganun ang mga modus.
Europe.
Sir, yung nakikipag-transact sa inyo at yung pinadalhan niyo po ng pera, saan po ito?
Opo, ganun.
Anong pangalan?
Yung taga nagka-transact po namin sa taga Canada, may number naman po siya. Tapos yung diyan po sa Pinas, yung sa East West Bank po, si Helen Santonia Mascarina.
Yung sa Canada, sino naman yon?
Taga Novaliches po siya. Si Kelly Rodriguez po.
Kenny. Kelly.
Kelly Rodriguez. Opo.
Sir, sure ka ba na si Helen at Kelly ay mga totoong pangalan nila to?
Pangalan.
Meron ba kayong pruweba?
Sa Facebook niya po, sir.
Facebook.
Nako.
Hindi, sa bangko pinadala, sir, eh.
Tapos, yes po, may Facebook po siya.
Sa bank pinadala yung pera, tapos pangalan nung sinabi mong ano, personalidad, no? Yung meron ka namang resibo.
Meron po, ma'am. Meron po.
I-keep mo yung mga resibo na yan dahil makakatulong po yan sa investigasyon at kung sakali makapag-file ho ng mga kaso laban dyan sa mga binabanggit nyo na personalidad.
Isang tao lang po yung pinadala
So keep nyo lang po iyan.
Okay po, ma'am.
Sa ngayon, sir, siguro
Yes po, ma'am.
Pwede, pwedeng magkuhan siya ng special power of attorney sa kanyang representative.
Just for the purpose of ano, sir, but for the filing kasi, sir, talaga ng oo.
Kailangan mag-oath siya personally.
Personal po talaga.
Yudi, tanungin natin si Sir Roger, Roel, no? Anong, magkano yung amount na involved dito, sir? Kasi baka marami.
At ilang kayo? Ikaw lang ba?
At ilan?
O may mga kasamahan ka?
Oo.
Siguro, ma'am, baka mayroon pa pong iba po silang nadali din po siguro. Kasi ako, isa na po ako, tapos isa po yung isa si Belen din po. Tapos marami pa siguro kasi hindi ko po alam din eh. Pero sa akin po, nakuha niya nasa 407 po eh.
Oh, grabe.
407.
Para pumunta ka ng Canada.
Diyos ko.
Opo, halos lahat po ng naipon ko po doon napunta ako.
Siyempre, oh.
Meron,
Yan, ang
Parang na-inspire yata sila doon sa movie ni ano ni Kathryn.
Kathryn. Ha?
Kailangan natin panoodin yun, sir.
Yung movie na ano, ano ba yun? Ganon, di ba?
Sir,
Hindi ko po na
Kathryn Bernardo, sir. Si Kathryn at saka si Alden.
Ay.
Sir Rogelio, anong modus?
May ganun istorya.
Ano yung mga
From Taiwan, pupunta ng Canada.
Hindi, maraming ganun ngayon.
Kaya nga eh.
Oo.
Hindi kasi, ma'am, sabi po sa may dashboard,
Yung ba na illegal ba sila doon? Hindi naman.
Mukha. <laughs> Hindi ko masyado.
Ah, na illegal.
Parang illegal. Pero ganito, sir.
Pero marami na tayong kababayan na nabiktima.
Correct.
Cross country
Sir,
Siguro,
Yes, yan yung cross-country
ang tawag.
Hindi, alamin natin ano yung naging modus sa kanila.
nga.
Ano yung nakapag-convince sa kanya?
Oo.
Sir, minsanan lang ba yung 400,000 na ibinigay mo o partial-partial?
Opo. Partial po yun, ma'am. Bali, yung una may processing fee po siya. Hindi daw tatakbo yung papers namin hanggat di, na papers ko hanggat di niya, hindi ako nagpa-process ng papers sa working permit sa Lamia.
No.
Direct hiring ito,
Yun po. Tapos after daw,
Anong pangalan ng company na ginagamit?
Parang individual.
Casey Flowers Hub daw po. Casey Flowers Hub po.
Kelly
Kelly Rodriguez yung consultant po.
Kelly Rodriguez. May mga picture ka ba, sir?
Opo.
Na nagsasalita sila kagaya kahapon.
Meron po, sir.
Yung isang araw, di ba? Na nagsasalita, scam pala yan. Kaya pinakita namin.
Oo, sir.
Kasi 25,000 na ang miyembro niya.
Oo.
Oo, siya mismo nagsasalita na napakarami niyo po, ganyan.
Oo.
Kaya maghintay-hintay lang.
Pero sir, parang sa akin po parang mas malakas ang loob ko kasi isang tao lang pinapadalan ko sa Pinas eh. Yung
Oo.
Oo, madaling maano yan.
mismong si,
Si...
opo, Helen, si Helen
Sino yun? Helen.
Si Helen Santonia.
Sir, may tanong lang ako.
Santonia Mascarina.
May tanong lang ako sa'yo, Sir Rogelio. Ano ba ang ino-offer sa'yo sa Canada?
Yes, ma'am.
Na trabaho?
Ma'am, bali, operator po ako daw dun sa company nila. Production operator sa flower farm po.
Direct doon sa
Opo.
Direct doon sa company mismo daw.
Bali,
Operator ka.
Yes, ma'am.
Grabe, 400,000 ipon niya.
Sir, I-explain lang natin yung mga direct hiring.
Actually, ma'am, sir, may hinihingi pa po siya yung 10 CAD. Sabi ko, wala na ako, may isasanla ko ng bahay at lupa ako, hindi ko na kayang, ano yan, sabi ko.
Di ba kayo naawa kung sino man kayo? Di ba?
Pero Sir Rogelio, gusto ko itanong, familiar ka ba sa direct hiring?
Oh, Ma'am, bali ano kasi, pangalawang, ang dami
Hindi ba yan in-explain noon bilang OFW, sa tagal nyo na pong naging OFW?
Isang beses lang po kasi ako nag-apply dito lang talaga po, ma'am, sa Taiwan. Hindi naman po ganun.
Sir Rogelio, nakausap
Kasi dumaan kami dyan sa agency dyan sa Pinas.
Sir Rogelio, nakausap mo ba tong si Miss Helen na sinasabi mong pinapadalhan mo ng pera?
Ay, tinatawagan ko, ma'am, hindi po sinasagot. May number po siya ng Globe.
So kahit minsan hindi mo siya nakausap nung nagbabayad ka, nagbibigay ka ng payment.
Hindi po. Ang nagbigay po niyan, ma'am, yung consultant po namin.
Puro chat lang. Puro chat lang.
Opo, opo, sir.
Oh, sobrang tiwala, no?
Yung sabi niya, dyan mo ihulog yung pera.
Oo. Ang tanong nga, totoo ba yung tao na yan?
Diyan bank na yan.
Anong address ni Helen Mascariñas?
Oo nga eh.
Helen Santonia Mascarina.
Meron daw, sir.
Oh, may address po siya, sir.
Novaliches. Saan sa Novaliches? Anong street?
Sa Talipapa.
Meron pang
Anong exact address para papuntahan na natin ngayon sa pulis natin?
Sir, ano po, nakalagay po kasi sa kanya doon na Talipapa, Quezon, Novaliches, Quezon City
Malaman lang.
Eh, ang daming tao doon.
po.
Anong numero?
Saka ang mahirap dun, sir, tunay ba yung address niya?
Kaya nga po,
Oh, wag muna natin i-ano, sir, probably yung address, sir.
Unless makita natin sa
Ang inaano ko lang, meron ka bang patunay na meron kayong naging
meron po.
transaction.
transaction din ni Helen bukod doon sa resibo ng bank?
Bali, dun,
Meron ba kayong engagement sa message or what?
yung, ay wala po ma'am. Bali, ang ano lang po namin, doon lang namin inuhulog, doon ko lang po inulog yung pera.
Kumbaga, ang tulay lang ninyo ay itong si Kelly. Na sinasabi ni Kelly, ihuhulog kay
Opo. Siya yung,
Helen.
Helen.
Sobrang tiwala talaga.
opo. Opo, yung sa Philippine East West Bank daw po yun. Yun yung po yung binigay niya sa amin.
Daw.
Attorney Yudi, ano ngayon ang magiging proseso ni Sir Rogelio gayong nasa ibang bansa siya at ang kanyang irereklamo yung nandito sa Pilipinas?
Kung magpa-file po talaga ng complaint tayo, ma'am, we need the affidavit of Sir Rogelio. Pero sir, meron bang DMW sa Taiwan?
Meron. Kompleto doon sa Meco.
Oo.
Oo.
Sir Rogelio, yes, Sir Rogelio, baka initially po, you need to visit the DMW and report.
Kompleto po kami dito.
Baka kasi meron pang ibang mga transaksyon itong sina Helen at si Kelly para at least po meron ng initial na magiging aksyon na gagawin ang DMW against dito.
Malapit ka ba sa Kaohsiung or Taipei?
Opo.
Sa Taoyuan po, mali sa Taipei po. Bali po, yan po yung sinabi sa akin ni Madam Gina po doon, ma'am. Bali, sinabi niya na po lahat po yung tinawagan niya na din po yung, in-inform niya na po yung mga about sa ganyan, ma'am.
Apo.
Na bawal na maghulog ng ganyang kalalaking pera kapag hindi kilala ang tao po.
Yes,
Bali, nung Sunday po, pumunta po ako doon. Bali, yun ang pong sinabi niya.
Hindi bawal. It's a no-no.
Oo.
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 Bali, inanuhan niya na po yung mga padala po dito, yung mga nagpapadalang ganong kalaki. Tinawagan niya po ni Ma'am Gina.
But we really need po a formal affidavit of complaint na manggagaling sa inyo po para po makapag-initiate tayo ng filing of case. Kahit dito kay Helen, kung nandito, since nandito sa Pilipinas si Helen at kung hindi pa natin ma-reach si Kelly, eh, titingnan natin anong status ba ni Kelly. Ito ba'y Pinoy ba si Kelly? Ano ba siya doon? So we will check po. Yan ang mga things na dapat ma-check muna.
Yan, kung ay mga totoong sila yan.
Yes.
Saka siguro, sir, pwede rin nating ipa-check sa DIDM kung itong si Helen na Mascarina na to ay may kaso
Yan ang mahirap.
May mga Oo, baka may mga
na. Oo, may existing na. Dahil pihado, hindi lang si Sir Rogelio ang binibiktima nito.
Oo.
No? Pwede nating ipa-check yon siguro sa staff po natin dito sa Sumbong. Pwede po tayo mag-inquire, sir, sa DIDM.
Sige, Ganito po, makipag-ugnayan ka kay Ma'am Alice Bisperas, ano, dyan sa MECO natin. Siya yung assistant ni Chairman Bebot Bello. Okay, malapit ka lang sa Taipei. Then dito naman sa Pilipinas, kung meron kang kapatid o pinagkakatiwalaan, bigyan mo ng special power of attorney para masimulan na yung pag-iimbestiga. At kung kinakailangan, pupunta ka dito, gawa mo ng paraan. Anyway, marami naman murang ticket ngayon <laughs> sa Taiwan.
Sir.
Lapit lang ng Taiwan eh. 1.5 hour or 1:45.
Para maisampa lang, sir, yung kaso, no?
Opo.
Sir, actually sir, kakauwi ko lang itong August po eh. Kasi Tinanong ko po kasi sa consultant ko, yan kay Kelly, sabi ko, gusto ko muna
Ay, sayang.
Eh, manloloko nga yan eh. Di ba? Consultant.
Oo nga po.
Sana totoong tao.
Tinanong ko po kasi.
Anyway, manawagan ka kay Kelly at Helen, Kuyang.
Kaya nga po
Kuyang Rogelio, manawagan ka.
Ano po siya, hindi ko alam kung active po siya ngayon. Pero sir, sana konsensya niya na lang po yun sa amin lahat. Makonsensya siya.
Ipadala mo nga sa amin yung mga picture nila para makiusap tayo sa mga anti-cyber dito para i-research.
Mahirap kitain yung pera.
There will be an in-depth research.
May picture naman po si Sir Kelly, sir. May picture po siya sa akin.
Sige, ipadala mo po dito, sir, sa ating action center, ha? Message mo.
Sige po, sir. Sige.
Sir, saka ang importante, kung gusto niya mabigyan ng justice yung pagkakawala ng 400,000 mo, isama mo na rin sa kaso yung nag-recommend na yan sa'yo.
Hindi, kasama yun. Oo, Kelly at saka si Helen.
Oo, sir. Si Kelly and si Helen, sir.
Magkasabwat yan, of course.
At he needs, sir, na bumalik ng Pilipinas para ma-file yung complaint. Kasi, you know, Sir Roger, hindi siya pwedeng mag-prosper nang hindi ka nagpa-file ng complaint against dito, no?
Para po sa kaalaman ng ating mga kasambahay, pati na rin po ng ating complainant, sinubukan po natin kontakin ng ating Action Center yung inirereklamo. At ito po ang sagot ng number na ibinigay po ng mga complainants. Hindi siya si Helen Mascarina at wrong number daw yun.
Yan. Nako po. Yan ang sinasabi ko. Anyway, kung sino man yung nirereklamo na Helen Santonia Mascariña na allegedly from Talipapa, Novaliches, Quezon City, ay may nagrereklamo po sa inyong mga OFW dahil nilimas nyo daw ang kanilang pinaghirapan ng ilang taon. Daw ha, kung hindi man kayo yan. Ma'am Helen, bukas po ang ating programa. Ganun din kay Ginoong Kelly Rodriguez, consultant ng Direct Hiring Agent dyan sa Canada. Kung sino ka man, sir, Kelly Rodriguez, kung nakikinig po yung mga kaibigan, kamag-anak, ka-friends sa Facebook or sino man ni Miss Helen Santonia Mascariña at Kelly Rodriguez, ay bukas po ang ating programa dahil inirereklamo kayo ng ating mga OFW dyan sa Taiwan. Grabe na to.
Kaya nga,
Biruin mo, pinaghirapan ng ilang taon, 400,000 plus, di ba?
Oo, sir.
At yung mga nanonood nating kababayan po, hindi lang sa Taiwan, sa iba't ibang panig pa ng buong mundo na na-scam ng mga tao na to or may kaparehas ay nakabukas po ang ating programa para maaksyonan yung mga hinaing ninyo o mga reklamo.
Correct.
Pero nasa kabilang linya si Lieutenant Ray Charmaine Laurenciana, ang Chief Admin ng Anti-Transnational Crime Unit, CIDG. Lieutenant Ray, magandang tanghali sa'yo. Charmaine. Hello?
Afternoon po.
Rich. <laughs> Okay. Ray.
Yes, sir.
Yes, Rich. Ano ang maipapayo mo? Na-search mo na ba itong mga tao na to?
Opo, sir.
Yan.
Bali po dito kay Sir Rog, kung makakauwi po siya, punta na lang po sila dito sa aming office sa Anti-Transnational Crime Unit po ng CIDG sa Camp Crame. Open naman po kami, sir, 24 hours para po mai-assist namin po sila sa kanilang mga complaints.
At baka pwede nating matulungan na magkaroon ng in-depth research, operations research ang tawag dito, yung mga taong nirereklamo niya. Para makita natin sa Facebook, existing bang mga yan, anong address, ano yung mga current transactions nila, past transactions nila, para mapagkuwan natin, di ba?
Oh, baka may mga ibang biktima na Sila, sir.
Mapagtagpi-tagpi natin. Okay?
Baka may complaints na.
Yes, sir. I-check din po namin, sir, sa mga previous. Baka meron ng dating nagreklamo dito sa
Oo.
Oo.
mga kino-complain po na ating complainant.
Correct.
May mga previous record na po sila.
Okay. Okay, Ray, maraming salamat. Rich!
Ma'am.
Parang kilala ko tong si Rich, ha. Ito yung mga...
Yes, sir. From OMB PCADG, sir.
Yes, yes.
Kayo po ang aming director.
<laughs> Sabi ko nga, eh, looks familiar. Ha?
Dati taga-PKG.
Yes, sir.
Okay. Maraming salamat, Rich.
Thank you, sir.
Lawrence Shana.
Thank you po, ma'am.
Paki-update mo na lang kami.
Yes, sir.
Attorney, anong advice natin? Huli, legal advice?
Ayun, siguro sir, sa ngayon po kasi sir talaga, if we're going to initiate the filing of the complaint po, kakailanganin po talaga natin ng statement ni Sir Rogelio. Kaya Sir Rogelio, pero initially po siguro sir, mas maganda kung mag-visit muna siya sa DMW para at least lang po may impormasyon ang DMW na may mga ganitong transaksyon na binibiktima ang mga OFW dyan sa Taiwan. Yon, sir.
Yes, ma'am. Ma'am, kasi po, kakababakasyon ko lang, hindi ako papayagan ng boss ko eh.
Pero at least,
Bali, kumbaga yung apply po kasi po namin dito, sir, mga OFW. Bali, ano na lang po kami, yung mga ilang years na lang po, yung mga nag-a-apply, nagtatry sa ibang lugar. Pero hindi po alam ng broker namin dito yung nag-a-apply kami kasi for ano po yun eh, opo, para pag natapos na kami dito, may option po kami.
oo, syempre. Correct.
Bali, ganun lang po, halos lahat ginagawa ng mga namin dito.
Wow, American.
Ayan, sir, si Kelly Rodriguez.
Hindi pa siya Kelly.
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 Pero alam mo,
Sir, islang ba yung kausap mong Kelly?
Kelly.
Ano siya, sir? Parang Amerikano siya eh, Amerikano. Parang
Teka na nga ba, sir?
Eh, pakita natin.
Canadian siya.
Sige, pakita natin.
Yung flag
But we're not sure if that's
Oo.
niya, sir, sa
yan ang person.
Oo, ginagamit.
likod eh. Oo.
Sige.
Parang mukhang mga ano talaga.
Pakita natin. Naniwala ka dyan kaagad-agad?
Kasi sir, inano ko dun sa mga page.
Pero alam mo, Sir Roger, Sir Rogelio, gusto ka naming tulungan, no, pero we need you to file charges.
Sir, yes ma'am.
Kailangan mag-file tayo ng charges dito. Yun nga, ang problema niya, UD, pwede ba yung affidavit niya, ipapasa niya sa migrant workers sa ano?
Hindi, ma'am.
Anong ano doon?
Parang
Magiging proseso?
ang naalala ko before sa sabi ni attorney, sino siyang taga DMW natin na laging kasama, sir? Ayan, Attorney Francis, mag-ano muna kasi initially lang at least may action taken na nagagawin ng DMW laban doon sa mga taong tawag dito, nagre-recruit, no, para maiwasan. But in filing talaga ng criminal complaint, kailanganin talaga yung statement, affidavit niya, and definitely yung presence niya kasi i-oath siya, ma'am, eh, ng prosecutor. Kaya Oo.
Kailangan nandito siya.
Maglaan po talaga siya ng oras.
Oo.
Pero para lang for purposes of investigation, ma'am, at ma-start na, maganda kung yung mga hawak po na mga dokumento ni Sir Rogelio ay pwede niya pong initially so that siguro
Through his representative with special power.
Yes, for the conduct of investigation, ma'am, para mag-start na yung takbo ng ano, opo.
Pag-investigate. So, Sir Rogelio, narinig mo yung sinabi ni Attorney Yudi. Napaka-importante yung mga initial steps na kailangan mong gawin para mabigyan natin ng justice yung 400,000, no?
Yes, ma'am. Yes, ma'am.
At yung iba pang pera ng mga OFW na maaring nasangkot din dito sa gantong klaseng scam.
Okay. Okay, Sir Roger.
Yes, ma'am.
Rogelio.
Yes, sir.
Yes, sir. So, sa ating mga kababayan dyan, ano, sa Taiwan, i-like, share, invite ninyo yung mga isinare ko sa inyong Facebook ng Sumbong N'yo Aksyon Agad at yung ating personal na Facebook.
Thank you po.
Para sa ganon, ay araw-araw po kayong mabibigyan ng mga safety tips, mga current modus operandi.
Yes, sir.
At natututo tayo sa mga sumbong based on experience, di ba?
Sir, sabihin